At I'm back mga ka-hunter. Amusin muna tayo ngayon at alam niyo na kung bakit ako. Nag-uniform tayo. Nga ka-hunter dahil i-update na tayo. Tagal natin ka-hunter na wala. Siguro sa hindi nakakaalam ka-hunter ay alam niyo na, na-demonetize tayo ka-hunter. Kaya nagawa tayo ng mali o sala sa patakaran ni boss. Alam niyo na yung kung sino. Kaya bali 3 buwan din tayo ka-hunter no, 6, 9 na buwan pala tayo ka-hunter na wala. Yan. Nakatatlo tayong take hunter ng apply, reapply. At awa naman ng Diyos ka-hunter ay tayo ay nakabalik. Sabi ko nga ka-hunter ay ayoko muna sanang mag-update. Dahil nga ayokong mag-update nang wala pa tayong nahuhuli o hindi pa tayo nakakalabas. Kaya ngayon nag-update na ako. Alam niyo na siguro kung bakit. Eh, nakadaya na tayo. Kaya ka-hunter, papakilala ko ngayon sa inyo mga bago kong pangati. Dahil ko na rin mga bagong pangati ka-hunter. Ang iba ka-hunter ay mga nagkatama din, pero may nakarecover at meron namang ilan na wala tayong magagawa ka-hunter. Eh, sabi nga ng iba eh, mas magaling yung kaysa sa mga ngati tumama sa atin tumama. Kaya salamat pa rin tayo ka-hunter sa mga alaga natin at yun nga, naisalba tayo nila. Wala eh. Naalagaan naman, edi yun na nga ka-hunter. I-update ko na lang kayo ka-hunter mamaya pag uwi ko sa bahay. Galing kati kasi tayo ka-hunter. <laughs> Ito ka-hunter, ang nadaya natin. Bata pa, katsaw. Kaya tayo ka-hunter ay nag-update para alam niyo na continue pa rin tayo. Kaso nga lang ka-hunter ay may malaking pagbabago, hindi na kagaya dati. Malaking pagbabago ka-hunter, siguro ay maninibago kayo pero sa katagalan naman siguro ka-hunter ay masasanay din kayo. Yun na nga ka-hunter, bahala na kayo. Kailangan natin kaysa naman magkawalaan tayo, edi gayon na lamang. Kaya ka-hunter, itong bagong pangati natin oh. Mamaya makikita nyo yung buo nitong ano, katawan. Kasi tapo pa rin. Walang kamatayan tapo. At itong huli. Sige ka-hunter, uuwi na tayo at para ma-update ko na kayo sa ano, sa mga bagong alaga natin na pangati. Maraming mga magaganda na rin yung ka-hunter. Okay ka-hunter, kaunting intro lang tayo.
Pahabol nga pala mga ka-hunter. Ang daming nagtatanong sa akin kung paano daw ako nakabalik. Ay sa totoo lang ka-hunter ay hindi ko masasagot ng diretsyo. At ayaw ko silang turuan dahil nakatatlong take nga ako ka-hunter bago nakabalik. Every take at na-reject, 3 months. Mamaya ka-hunter, maturuan ko sila, maturuan ko kayo, tapos ma-reject. Anong iisipin nyo? Tinuruan ko kayo ng mali. Kaya ganun na lang ka-hunter, kung anong inayawan sa inyo ni boss, ayun na lang ang tanggalin ninyo. Siguro naman nag-deletean kayo ng mga video. E di yun na lang ka-hunter ang gawin nyo. Deletein nyo na rin lamang yung iba. Kung mai-edit nyo naman, mas magaling. Yun nga ka-hunter, gayon na lamang. At oo nga pala ka-hunter, ang dami ko pa palang video na hindi na i-upload. Yun nga ka-hunter, ito pa lang man yung ating huli ngayong season. Eh baka yun na lang i-edit ko at yun na lang ipakita ko muna sa inyo dahil hirap kasi ngayon kumati ka-hunter dahil dinaanan ng bagyo ang aming lugar. Mga labuyo ay mahihina ang katawan. Kaya bihira makapagpalapit, makapagpalaban. Kaya mahirap ka-hunter ang ramdam ko. Kasi nakailang labas na ako ka-hunter, siguro mga nasa 15 times. Ngayon lang ako nakadaya. Kaya yung mga datihan kong video at saka yung tinanggal ko, siguro ibabalik ko na lang yung iba para may mapanood kayo. Kaso nga lang tatanggalin ko yung mga bawal, yung mga hindi dapat, para lang may maibalik natin sa ating YT at mapanood nyo pa rin ka-hunter. At sana yung suporta nyo ka-hunter ay nandyan pa rin kahit malaking magiging pagbabago natin sa YT, sa ating mga upload. Kaya na ka-hunter ang bahala, kaya maraming salamat ulit. Sige, update ko na kayo sa mga labuyo natin. At yun nga mga ka-hunter, isang mabilisang update lang ito dahil may nag-order sa akin ka-hunter ng patakal at si Ay gagawa tayo ito ka-hunter. Kaya mabilisang update lang ito ka-hunter. Let's go! Nga ka-hunter, unahin natin doon sa aking tambayan. Mga ka-hunter, ito yung aking palahi na malaki. Pero magandang tumilao kaya hindi natin masyadong ginagamit, napakalaki. Ito ang kapatid. Ito ka-hunter yung ating puti. Ating matagal na alaga, palahi din.
Ito ka-hunter ang isang kapatid. Go gold. Ito ka-hunter eh ano, yung nahuli natin. Ganda ka-hunter ito, nag-uusiw. Wala yung tali. Pakabait na nito ka-hunter. May video ito ka-hunter, hindi ko pa lang na-edit. Baka ipakita ko na lang sa inyo sa susunod pag nakapag-update na tayo. Ito ka-hunter yung ibibigay ko sana kay Boss John. Hindi pa lang nakukuha. Mga Texas na ito ka-hunter. Hunter, may ipalimlim na naman tayong bago. Ito ka-hunter yung nagkasakit na lumpo. Yan, pero nakaka-recover na. Ito yung bantang. Dito naman tayo sa ating bagong tambayan. Ka-hunter. Ganda dito ka-hunter. Kaso nga lang ay yan, sama na naman ang panahon. Naambo na naman. Sarado natin. Yan, ito ka-hunter yung isa sa paborito kong alaga. Ito ka-hunter ay tagpas.
Ko doon sa pamintahan.
Nakikita niyo mga video nito ka-hunter. Kasi ito ka-hunter yung galing kay paring Arvin. Shoutout nga pala kay paring Arvin. Ito si ano, pangalanan ko daw na Enteng. At galing daw kay Ka Enteng. At saka rin ka-hunter ay si Tapo. Hunter si Tapo. Hunter. Ito naman ka-hunter ay si Louie. Yan. Hindi pa rin natin nagagamit. Binawasan natin ka-hunter ng palong at lumaylay na. Tapos ka-hunter, ito naman yung nahuli natin ng ano, linggo ng pagkabuhay. Medyo mahina pa ang katawan kaya hindi pa nagagamit. Ito ka-hunter yung ating nahuli kanina. Sinamahan natin ka-hunter ng inahin. Bumait agad. Tapos ito ka-hunter yung corona na hindi ko pa naipapakita sa inyong video. Papakita ko na lang ka-hunter ang mga video nito sa susunod na video natin. Hindi lang tayo makapag-update ng mga bago at wala pang nangailan nakahuli kakanina. Ito nga yung nahuli. Batang bata. Hunter, ito may video din ito. Puro.
Ayan. Wala din tali yung hunter. Papakita ko na lang sa inyo sa susunod na video. Yan yung bagong huli kanina. Mabait na. Saka ko na ka-hunter papangalanan kapag gawa ko ng mga video nila. Yan. Para malaman yung mga tilaok niya. Ang mga ito. Gawa muna tayo ka-hunter ng siyaya at pataker. Maraming mga na-order para dagdag ano nila. Yan ka-hunter. Oh. Ating pataker. Ito, langwayan. At yun nga mga ka-hunter, hanggang dito na lang muna ang ating video at susunod na lamang nating video ko papakita ang mga hunting natin. Kaso nga lang ka-hunter ay malaking pagbabago. Hindi na kagaya ng dati na nakikita niyo yung mga maglalapat sila. Mag-iiba ka-hunter para lamang hindi tayo ma-demonetize ulit o ma-ban. Alam niyo na yung ka-hunter. Kaya sige ka-hunter, kung bago ka pala sa aking channel ay huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe, like at click ng notification bell ka-hunter para magkita ulit tayo sa susunod na video. Okay ka-hunter, maraming salamat sa panonood nyo.